Ayun. Okay. So, ito ang tatanggalin natin. Tapos, ililipat natin dito sa ating titestingin na valve na pinalitan natin ng gasket. Ipupush lang yon, tapos hugutin ito. Yan na yan. Tapos, sasalpak na natin dito. So, ganyan ang forma niya, no? Yan. Itong washing machine natin, paandarin natin para mag-close ang valve na yan. O yan, nag-close siya. So, makikita natin kung may leakage. Yan. Wow! Amazing. Ang tinitesting natin ito mga kababayan ha. Nakita natin naka-close na siya. Ngayon, gagawin naman natin, i-post natin. Or stop. Emergency stop na lang. Okay, 1, 2, 3. Yan. Ito mag-open. Yan. Nag-open na siya, di ba? Hinihila siya ng spring. Yung spring na yan, naghihila sa kanya. Kita nyo po, yan. So, naka-open na siya. I-start ulit natin. I-reset natin dito. Emergency stop. Pwede natin ulit i-start para makita ninyo yan. Yan, tinitingnan natin dito yung leakage na dating naan dito. Nandyan, oh. At ang valve natin magsasara. I-start natin. Yan. Kita nyo ang pagsara ng valve, ha? Yan. So, walang leakage. Pwede ito. Pwedeng pamalit. Maganda yung naging resulta. So, pwede na itong spare, mga kababayan. Ganito lang pag-testing yan. Kasi wala tayo sa bench natin ng pang-testing kasi maliit na hose yan. Gagawa pa kung ano. So, ito close na close na, oh. Ang tigas niyan. Kasi nga pressurized water yan. Emergency stop ulit natin para ang operation matigil. Tapos, yan, nakita nyo po, ang valve, wala na. Tapos yan, nakita nyo po, hinihila na ng spring.
Ayan. So, ibig sabihin, pwede na itong pamalit. Pwede na itong pamalit na drain valve natin. Itong ginayos natin. So, pwede palang magawa ng paraan yung leakage. Ang leakage nito dito, pwede magawa ng paraan, hindi yung silicone. Pwedeng i-open, tapos lagyan ng rubber. Ng palitan o dagdagan. Okay, ganoon lang kasimple. Pwede na ulit ikabit yan. Paano mag-testing ng drain valve kung ito ay inayos natin? Originally, nakabit yan dyan. Nakita nyo po yung orange na yon. Yon, yung orange na yon. Tingnan natin ha. Yon, nakabit ang ating hose doon. At doon nagsusupply ang ating pressurized water para magsara ang valve. Ngayon, ito po ang nirepair natin. Para matesting natin ito, nilipat ko ang hose tapos i-operate natin ang machine. Kasi ang problema nito, may leakage dyan. Diyan po mga kababayan, dyan sa may dito. Yan, may leakage dyan. Para matesting natin, yung paandarin natin washing machine tapos magkakaroon siya ng pressurized water. Tapos papasok dyan, ipupush yung valve, magsasara. Ayan yan. Tingnan nyo ha, i-start natin. Yan. Ayun, nakita nyo po nagsara. Sa kasalukuyan, may pressurized water na tayo dyan. Dyan sa hose na yan dumaan. Tapos, walang leak. Yan oh, ang ganda di ba? Ang valve na ito ay walang leakage. Yan, kita nyo po. Walang leakage. So, pwede itong gamitin. Pwede itong gamitin. Ganito lang kasimple ang mag-testing ng valve kapag ito ay inayos natin o may nilagay tayong gasket para pag-check ng leakage. Hindi na kailangan ikabit o para matesting, kundi ito lang po sa labas. Kunin mo yung hose na maliit, yung fittings na yon, isalpak mo dyan, tapos okay na. Ganyan lang kasimple. Tapos off natin. Yan. Kita nyo po. Yan. Mag-open na yan. Mag-release ng pressure. Tapos open doon. Nakita nyo, ang spring naman, ang function kasi wala ng pressure, mangyari, ganyan na yan. Nakita nyo po mga kababayan. Yan, tingnan natin. Ayun. Pag nawala ng pressure, babatakin ng spring. Ganyan lang po kasimple mag-testing ng ating drain valve. Kung mayroon tayong washing machine na Electrolux. Ganyan. O kung kahit anong uri ng ganitong, kahit anong uri ng washing machine, basta may ganitong drain valve. Kapag nakakabit ang ating drain valve, ganito po ang function niyan. Nakita nyo ha? Ang valve po sa kasalukuyan ay naka-open. Ganyan. Tapos i-start natin ang ating washing machine. Yan. Nakita nyo po, tinulak niya taas yung valve. Tapos i-stop natin, hihilahin niya naman. I-stop.
Ayun, nakita nyo po, nagdandahan siya pababa. Ibig sabihin bumuka yon. Kadalasan, yan, naglilik yan dyan, kaya inayos natin yung ano. Tapos yun na nga yun, kung paano mag-testing, tinatanggal lang ito. Tapos isalpak natin sa luma, paandarin natin washing machine. Ulitin natin ha. Okay. Start. Ayun, nagsara, di ba? Nagsara. Tapos stop. Ayan. Ayun. Bumaba yung valve. Okay. Para pag nag-testing tayo, tingnan nyo po. Tanggalin, isalpak sa luma, para malaman kung magandang pagkakaayos, hindi yung ikakabit muna. Dito muna, dito na natin tatanggalin. Isalpak sa luma, tapos paandarin washing machine, makita natin kung may leakage. Ganun lang po.